Tuloy!
Bilisan mo.
Kadiskarte, hala, gumana!
At tamang linis na nga tayo dito mga kadiskarte. At hinding-hindi natin malilimutan yung experience na yun. At eto na nga, magbababaan na yung mga pagod na pagod at gutom na gutom. Kaya naman ang aking ama't ina ay naghanda ng masarap na pagkain para sa lahat. Eto na, pagsalo-saluhan natin!
Ah! Sarap! Gumana!
Toy, kuhain mo yung tumbler ko yun. Nandito yung kulay black.
So mga kadiskarte, ano nga ba ang tawag sa inyo ng gantong hayop? Galing yan sa buhangin dito sa karagatan kung saan matatagpuan ng isang syokoy na namimiwas. <laughs> Anong inuuli mo dyan, kadiskarte? Hoy!
Sarap dito maligo mga kadiskarte, oh.
Kaya ano pang inaantay mo kadiskarte? Pag may oras ka, bonding kayo ng pamilya mo mga diskarte dito sa Quezon Province nga pala kami mga diskarte, kung saan dito ako sinilang, dito ako lumaki at dito na ako nagkaisip. At eto na yung lulutuin natin mamaya. Nakahuli tayo ng isda. Ala, gumana! Dito nga pala mga diskarte, nasira yung panghuli namin ng isda kasi sobrang laki kasi nung nahuli namin isda kaya nasira.
Biyaya ng dagat. May ulam na tsaka pampulutan. Let's go!
Shout out kay Utol at nag-aayos na nga siya ng uh, pupulutanin yung kinilaw mga kadiskarte. Kung nakatikim ka na nito, comment nga kung nakatikim ka na. Para sa akin, ito yung pinakamalungkot na part ng video, yung magpapaalam na kami kasi pabalik na kami ng Manila. Ang maiiwan na naman dito yung magulang namin. At no choice kasi nasa Manila yung hanap buhay natin mga kadiskarte. Kaya medyo mabigat man sa pakiramdam, kailangan mong tanggapin ang katotohanan na paminsan-minsan na lang tayo makakapunta rito sa bahay ng magulang natin kung saan dito rin tayo lumaki, dito tayo nagkaisip, at dito natin tinapos ang lahat sa pagiging binata natin. At ayun, pa, nagpaalam na ako sa mga pamangkin ko, sa magulang ko. Tara, samahan nyo kami mga diskarte na bumiyahe na ulit papunta ng Manila.
So yung mga diskarte, pabiyahe na nga tayo nito ng Manila at kung mapapansin nyo, medyo basa-basa pa yung mga kalsada. Basa talaga mga kadiskarte kasi may bagyo nga pala nito mga diskarte at na signal number three nga pala ito mga diskarte. At samahan nyo kami sa pagbiyahe namin hanggang makauwi kami.
Yan yung, yan yung, ano, yan ang ganti ng ano, ganti ng kalikasan. Kasi yung mga puno kasi kinuha na nila. Wala na, wala na tibay yung lupa. Landslide na. Umapaw. Diskarte nila, no, pag may baha, may nyog. Ay, ay!
Stop it.
Eto mga diskarte, may bagyo nga pala dito sa Quezon at mga diskarte, yan may libre nga pala dito mga mangga. Ayan mga diskarte, maraming mangga mga diskarte dito sa kalsada na daanan namin. Ay, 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 bawal yan! <laughs> Mga manggang uh, nalaglag mga diskarte dahil sa bagyo, ayan. Dito sa Quezon, nanguha-kuha sila. Hmm, dami na nakuha. Oh, naghanap pa ng bagoong.
Yung panta na yung ano.
Guys, sino makahula kung magkano diesel natin, may premyo daw.
Two one yan, sakto.
two five yan, two five.
two one.
two four, two four.
two four.
two one.
Sa akin, two two ah.
two two. Sa'yo, Mer.
three two three sa akin.
two five. Sa'yo.
three two three.
two three. Sa'yo, ya.
two one sa akin, two one.
Sa'yo.
two six forty-eight point seven five.
two six. two six. two six ah. Ilan? Hawakan mo. Tutok mo dyan para walang daya.
one eight. one eight, one eight.
Talo ka na. Oh, takin na, two one. Lugi pala eh.
Painanti to eh. Painanti pala to si Ricky Toy.
two one yan kasi painante. Alam ko na lahat ng karakas ng gasolina dito.
<laughs> Ay, oo. Alam na ni Ricky ito eh.
Manalo si Ricky, siya daw magbabayad. Boss. Ano ginagawa na itong mga to? May isang bata na nakatingin, naghahanap ng drive-thru. Gutom na daw siya. May isang bata na nakatingin, nag-aabang ng drive-thru. Gutom na daw siya. Yan sa mga mahilig po sa mga banana. Ito, ang ingay ni Kuyo. Wala po tayong supply ng mga banana cue po ha. Kasi yung ating taniman po ng banana ay nagtumbahan po dahil sa bagyo. Ah, pinapaalam ko lang po sa inyo para wala pong masaktan. Ah, walang aasa. Lilibre ko kayo basta umanap kayo ng table tapos kasya tayong lahat. Okay? Ha? Pag hindi nangyari yun, kanya-kanyang bayad ha.
So yun, mga diskarte, nandito tayo ngayon sa baha na may konting kalsada. Ayan, oh. Kita nyo naman mga diskarte, konting baha lang yan. Wala na talagang makita. Kawawa naman yung mga motor.
Dito na nagtatapos mga diskarte yung ating vlog na biyaheng Binagyo sa Quezon part three mga diskarte. Maraming salamat sa suporta.
Ano, naka-four wheels tayo.
Maraming salamat kadiskarte.
Hindi, yari.
Hala, gumana.